Alright, so another day na naman. So today, ito na nga yung araw na pipick upin ko yung sasakyan. Pero ihatid ko muna to si Jamie. Kasi although Saturday ngayon, may pasok siya. Then ako mamaya may pasok din. Kahapon nga no, tuloy-tuloy yung pag-snow dito sa amin. And kahapon nga medyo na-appreciate ko nga yung sasakyan ko. Kasi itong yung ginagamit ko, itong Ford Escape. Parang ilang beses ako nag-skid nung sinusundo ko si Sky. Kahit before, no, nung ganitong snow, never ko na-experience na dumudulas ako. And considering na itong sasakyan na to, naka-winter tires to, parang bang feeling ko mas safe ako doon. Pero hindi ko nga alam kung anong gagawin ko kasi although gusto-gusto ko yung CRV, pero kung andun naman yung takot every time na baka manakaw siya, so hindi ko alam kung ano yung magiging decision ko. Pero as of now, pagka-pick up ko ng car, dediretso ako sa Mazda para ipa-appraise nga yung sasakyan. And then we'll see kung magkano nila kukunin. Kasi nakausap ko nga rin yung isang kaibigan ko na nagtatrabaho sa isang dealership, no, sa Subaru. And binigay ko sa kanya yung details ng sasakyan and pina-appraise niya. And unfortunately, kukunin lang nila yung sasakyan ng around 26,000. While yung current na market value niya, pag nag-check ako sa mga auto trader, sa Facebook Marketplace, nasa between 33 to 34,000 pa siya. So tignan ko lang mamaya kung magkano nila kukunin, then we'll decide from there kung ano bang gagawin natin, kung i-retain na lang ba natin yung sasakyan or iti-trade in natin. So ngayon, andito ako sa Enterprise Rent-A-Car dito sa may Dundas. Hindi ko nga siya maisauli dun sa branch ng Enterprise kung saan ko kinuha tong sasakyan kasi during weekend sarado sila. So sabi nila sa akin, pwede ko naman daw iiwan to sa ibang branch na open during Saturday. So eto, iwan ko na tong sasakyan dito. Pero dito mas marami silang choices, no? Unlike doon sa pinuntahan ko sa may Heartland, parang sobrang limited lang ng mga available nila ng mga rent a car, pero dito medyo madami. So yun, isasauli ko lang tong sasakyan. And good thing lang din, no? Across the street lang din kung saan ko pipick upin yung kotse ko. So buti na nga lang din, no, na sarado yung branch ng Enterprise na pinagkuhanan ko ng sasakyan. Kasi kung hindi, hindi ko malalaman na meron palang malapit dito. Kasi yun nga, ito yung Enterprise na pinag-iwanan ko.
Ito lang yung Honda kung saan ko pipick upin yung kotse ko. So yun nga, sabi sa akin, babayad nga raw ako ng $1,000. Pero okay na rin kasi hindi naman siya totally mapupunta lang sa wala dahil yun nga, sabi sa akin, ginawa na rin daw nila lahat ng routine check-up dun sa sasakyan ko. And sinabi nga rin sa akin ng gawa, tinanong ko kasi kung kamusta ba yung sasakyan ko, kung in very good condition ba. Sabi niya, nilinis daw nila yung exterior, nilinis nila yung interior, and in showroom condition nga daw yung sasakyan ko. Pero we'll see kung ganun nga ba. Kasi the last time nung pinick up ko yung kotse ko, remember na sabi nga sa akin, nalinis na. Pero pagdating ko ron, medyo madumi pa, kaya medyo naghintay pa kami ng mga 2 oras siguro para linisin uli yung kotse ko. Yan, so andito siya sa harap na harap. Mukhang malinis nga. Maganda. Pero covered siya ng snow. So kailangan ko pa maglinis bago makaalis. Ayun, nakakahinayang, no? Talagang sobrang ganda pa nito. Kaya lang, yun nga, pinag-iisipan ko kung i-retain ko pa siya or iti-trade in ko na lang. Pero syempre, it all depends kung magkano kukunin nung dun sa Mazda. So, diretso ako dun after dito. Yun nga, ganun pa rin. Kompleto pa naman yung gamit. Ito yung booster seat. Ano ba ito mga tinanggal nila? Ayun, ito yung floor mat. Ito yung mga gamit ko. And yan, finally, tignan natin yung loob. Ayan, medyo puro ice kasi yung sapatos ko. Yan, sobrang linis nga. Pati yung floor mats, nilinis nila. So yun, nung chinek ko nga, malinis nga talaga, showroom condition, kaya nakapanghinayang na nabitawan ko tong sasakyan. Pero yun nga, sabi ko nga, papakiramdaman muna natin kung psychological lang ba. And mamaya nga, pag uwi ko sa bahay, papakita ko sa inyo kung ano yung mga binili ko sa Amazon para maiwasan nga yung manakaw nga uli yung sasakyan. Pero for now, gusto ko talaga ipacheck sa Mazda kung magkano nila kukunin para at least meron akong option.
And ang nawala lang siguro <laughs> dito sa sasakyan ko is yung gloves ko, no? So, kaya kanina nung nagtatanggal ako ng ice, medyo masakit sa kamay. Yan, namumula na. Kasi wala nga akong gloves. Ang alam ko kasi iniwan ko rito. So ito, pinapainit ko na lang siya. And then yun nga, naka 100% yung oil niya. So at least hindi masyado nasayang yung 1,000 na binayad ko. Ginawa nila yung mga kailangan na maintenance, wheel alignment. So hindi naman talaga nasayang yung 1,000, no? Pero syempre medyo masakit pa rin sa bulsa. So yun, pinapainit ko na ng sasakyan. Samahan niyo ako pumunta sa Mazda para ipacheck lang kung magkano to. Nandito na nga tayo sa Mazda Brampton. Yan, and imimit ko lang uli si Tito para ipacheck lang kung magkano to. And yun, kakalabas lang sa dealership. Parang medyo madumi na naman ata. Ewan ko kung may promo sila dito sa Mazda kasi parang may sound sila dito sa labas. So tignan natin. Ayan, so dito na ulit tayo sa loob. Yan, yan pa rin yung mga kotse. So from the time nga na pumunta ako dito last week, no, sabi sa akin ni Tito, maraming araw uling bagong inventory na dumating. Kaya lang yung iba, hindi ko naman siya makita kasi balot siya ng yelo. So ngayon, pinaprocess lang yung appraisal ng sasakyan ko. And then sabi niya, mga between 30 minutes to 1 hour, malalaman na kung magkano kukunin. And then good thing lang, ngayon daw, pwede na raw sila mag-car lease ng used na car. Pero of course, syempre titignan natin kung magkano, kung magme-make sense ba na yung bi-weekly or tsaka yung condition ng sasakyan. So, tsaka syempre kung magkano nila kukunin. So, ayun, antay lang muna tayo ng mga 30 minutes to 1 hour and then tignan natin kung meron ba tayong kailangan pag-isipan or walang choice but to keep na lang yung sasakyan. Ayan, ayan dami oh. Pero yun, paunti-unti natutunaw yung yelo na nakabalot sa kotse. Yan, so nandito na nga ulit tayo sa kotse. Yun nga, medyo mabilis lang talaga in-appraise yung sasakyan ko. May in-input lang sa system like kung meron ba siyang heated steering wheel, heated seats, basta kung ano yung mga features na itong sasakyan. And then more or less mga around siguro less than 30 minutes nga natapos na rin yung appraisal kasi may pinapirma lang sa akin, then may chinek lang sila sa system nila just to check kung magkano yung market value nga nitong kotse ko around the area. Actually, hindi na naman ako na-surprise dun sa kinote nila na amount, no? Kasi the other day nga, ano akong kakilala nga na pina-check ko rin kung magkano nila kukunin to. And more or less, pareho lang sila ng kinote na amount. Siguro, isang system nga lang yung pinagtitingnan nila.
So medyo disappointed pero at the same time expected ko na rin naman. So as of the moment, wala naman pala tayong kailangan pag-isipan kasi at least ngayon medyo malinaw na. Kasi nakita ko nga sa internet, market value nito sa sasakyan is nasa 33 pero hindi ko alam kung saan nanggaling yung kinote nila, which is 26,000 lang. So medyo malayo talaga and medyo malaki yung matatalo sa akin. So yun nga, wala akong kailangan pag-isipan for now. So magagawa ko na lang ngayon is to think of ways na kung paano ko masi-safeguard tong sasakyan ko, no. So mamaya pag uwi, pakita ko lang sa inyo ano yung mga pinagbibili ko sa Amazon and hopefully maging enough na siya para ma-avoid yung ganitong klaseng incident. So yun nga, uwi muna ako ngayon, papahinga lang siguro ng konti and then may pasok ako mamayang hapon. Ayun, so ngayon sumaglit lang ako dito sa National Bank kasi dyan naka-loan yung kotse ko and tinanong ko lang yung details ng loan ko kung kasi may tinatawag sila ditong open loan na anytime pwede mong i-pay off yung remaining amount. Kasi ngayon ang inisip ko naman baka pwede ko ibenta siya privately para medyo maganda-gandang presyo yung makuha ko. Although ang disadvantage lang nun is yung kasi pag bumili ka rin sa dealership, pwede nilang i-offset dun sa HST na babayaran mo para dun sa bagong kotse na bibilin mo. Yun lang yung magiging disadvantage, pero kinompute ko, better off pa rin kung mabebenta ko siya privately dun sa presyong gusto ko. So ngayon, yun nga, confirm nga na open loan nga siya. So whatever is left dun sa loan ko, pag binayaran ko yun, wala namang extra charges. Uwi na ako, pero yun nga, to be honest, meron ngang konting fear na mamayang gabi, papark ko na naman dun. So kung saan ko siya talaga usually na park. And then, yun, kakaba-kaba ka na naman kung <laughs> kinabukasan pagising mo, ano pa ba yung kotse mo. Pero mamaya nga, pag uwi ko, pakita ko sa inyo yung binili ko. For now, dalawa lang yon. May mga nag-comment nga sa inyo na napakabitan ko ng yung Igla and yung mga kill switch. Siguro ngayon, baka pwede ko na siya i-consider kasi before hindi ko pa siya masyado pinag-iisipan. Kasi ang gusto ko nga sana is dispose talaga itong sasakyan ko and medyo malaking investment din kasi like yung may nag-send nga na sa akin ng link, no, regarding dun sa lockdown security. Chinek ko yung website nila pero medyo pricey din pala, parang more than 1,000 ata yung anti-theft nila na package. So ngayon tignan ko muna kung ano yung pwede kong gawin na medyo minimal yung cost. Yun, sige, uwi muna ako. Ayan, so nandito na nga ako sa bahay. Kasama ko na tong dalawang bata. Enzo, say hi.
I knew you would.
Sky, why do you look like that? Why are you wet? Huh?
Okay, so pakita ko lang sa inyo ngayon kung ano yung binili ko. Ito, actually dalawa siya. Ito yung wheel lock. Pakita ko lang. Ito yung nilalagay siya sa gulong. So, kung alam nyo kung effective ba siya or hindi, pakilagay na lang sa comment section. And then, ito, yung steering wheel na lock naman. Ayan, steering wheel. So, ito yung manual. So, binili ko yung color yellow para visible siya. So, again, kung sa tingin nyo effective ba to or hindi, paki-comment na lang. So, kinoconsider ko nga yung kill switch, no? Pati yung mga ibang security devices. But of course, syempre medyo limited lang yung budget natin. So magpapahinga nga lang ako sandali ngayon and then maya-maya alis na rin ako dahil may pasok ako. So siguro dito ko na lang muna ulit tatapusin itong video. So again, thank you for watching and I'll see you in my next video. Bye!